Pati si kamatayan natulala sa'yo. So ito guys, mag uh, ano tayo? I, mag uh, review tayo, review. Kasi alam ko edited lang talaga tong video na to eh. Kasi posible mangyari to. Tingnan nyo naman guys. Tingnan nyo yung kotse. Saglit lang. Ilapit natin. Yung anino ng kotse, tingnan nyo yung itsura. O yung anino niya. Ayan. Kaiba yung, kaiba yung anino niya. Tsaka yung pintura, parang hindi siya natabunan. Tsaka dito, tingnan nyo. Yung bus naman na kulay pula. Di ba may anino dyan ng ano, anino ng kahoy ba yan? Pero yung bus, hindi natabunan ng anino ng kahoy. Ayan, tingnan nyo. Walang anino ng kahoy na, na ano sa bus tumabon. Nasagasaan lang niya yung anino ng kahoy. Tingnan nyo naman yan, oh. Halata talaga siyang edit. At dito, pag ano, pagdaan ng bus, ayan. Tingnan nyo yung tao, mawawala yan. Oh, natatabunan siya ng ano. Ibig sabihin, yung bus at saka yung anino ng bus, edit lang yan, nilagay lang yan. Yan, oh, nawala yung tao, hindi mo na makita. Ayan, natabunan siya. Kasi piki yan. Ang totoo dyan, tao lang at saka kalsada. Pero yung mga sasakyan na yan, piki yan. Yan, ang itsura niya, no? Halata talaga. Yan. Yung mga sasakyan na yan, mga piki yan. Nilagay lang yan. O, tinan mo, yung kotse, oh. Sinagasaan lang yung anino. May anino dyan, oh, ng poste. Pero sinag-, sinagasaan lang yan ng kotse. Yung anino ng poste, hindi siya, hindi siya tumabon, hindi siya na ano sa taas ng kotse. Hindi mo makikita. Tsaka imposibleng yung tao magkasya sa ilalim. Mababa lang yung kotse na yan. At dito nga, ayan, oh. Tingnan nyo yung mangyari sa tao. Natabunan na naman siya. At saka yung anino ng kotse na pula, oh. Halatang edit talaga siya. <laughs> Parang hugis square. So, ayan yung nangyari. Natabunan na naman siya ng ano. At dito nga, tingnan nyo, maraming ano, maraming anino ng, ng puno, di ba? O, maraming anino. Pero yung mga bus, eh, yung mga bus, hindi natabunan ng anino ng kahoy. Sinagasaan lang nila. Yan, tingnan nyo yung mga bus, walang mga anino sa taas. Walang anino ng kahoy. Eh, dapat tatabunan ng anino yan. Yan, o. Walang mga anino sa taas, yung kahoy hindi makita. <laughs> So dito naman, may anino ng poste, oh. Nakita nyo, di ba? May anino ng poste. Pero yung anino, hindi mo makita sa bus. Yan. Oh, walang anino sa taas, pati sa gilid. Yan lang, oh, yung maliit, oh. Yung kung saan galing yan. Yan, oh. Tingnan nyo, sinagasaan lang yung anino. Yan. Halatang edit talaga siya. Ang galing, galing pagka-edit. Di halata, no? Pero kung hihimayin mo, yan, oh. Wala. Yung anino talaga, wala, oh. Sinagasaan lang. Yun guys, peke siya, peke. Hindi sa totoo. Galing, galing ang pagka-edit. Magaling, magaling. Congrats, congrats.